Tingnan mo kung saan ako nagluto ng tuyo. <laughs> Dito sa labas. Dito ako nagluto ng tuyo sa labas kasi parang mag-amoy. Ano ba yan? Ay! Darating yung amo ko ba? Para hindi mag-amoy sa... <laughs> Ito ang mga ano yung alam niyo yung mga natakam-takam sa tuyo. Ito na. Niluto ko na. Diba? Pagdarating yung amo eh. So, ayan. Dito ako nagluto sa balcony, guys. Pinainit ko lang yung kawali. <laughs> Mag-amoy kasi doon sa ilalim. Tapos baka darating sila. Ilaw pa pala to. O, ayan. Sa mga natakam-takam ng tuyo. Ito na. Niluto ko na, guys. <laughs> Tag-isa tayo. Hayaan ko na lang muna yan. Dapat dito din eh kasi ayan sa gitna. Grabe, ang sobrang init dito sa Singapore, guys, as in. Pati tuyo maluto talaga. Ayan, pwede na yata to. So, good luck. Dito tayo sa... Ang ingay naman yun. Ano ba yun siya? Grabing init ngayon, as in. Diba? Makakain na ako nito, guys. Mabusog na talaga ako nito kasi nakaluto na ako ng tuyo dito sa labas. Ay, sampayan dito. <laughs> Nagtaka yung mga taong nagtingin sa akin. Ito, nandito ako sa ano balcony. Kaya hindi ko niluto sa ano guys kasi mag-amoy. Ayan.